Magandang araw kaibigan. Ang ating ikukwento sa araw na ito, ay ang pelikulang How to Train Your Dragon, The Hidden World, na pinalabas sa taong dalawang libo't labinsyam. Halina't atin ang simulan. Nagsimula ang pelikula sa isang barko, na ipinapakita si Hiccup at si Toothless na lumapag sa sasakyan, para palayain ang mga nahuli na dragon. Si Hiccup ay nakasuot ng balat ng dragon, upang maging immune siya sa apoy, na ikinagulat at kinatakot ng mga gwardya doon, at hindi nagtagal ay dumating na rin ang iba pa niyang mga kaibigan. Na sila Fishlegs, Snotlout, Tuffnut, Ruffnut, at Astrid. Ngunit dahil sa ingay na ginawa ni Fishlegs at ng kanyang dragon, nalaman ng lahat ng nasa barko ang kanilang pagdating. Agad na sumugod sina Hiccup at Astrid para lumaban, habang sina Fishlegs, Ruffnut, at Tuffnut ang inatasang palayain ang dragon na nakakulong doon. Sa kabilang banda si Toothless ay sinusuri ang mga kulungan, upang matiyak na walang maiiwan doon, at dito ay may naramdaman si Toothless na may dragon sa hawla, ngunit wala siyang nakikita, at iniwan niya ito nang tinawag siya ni Hiccup. Sa pag-alis ni Toothless, ay nagpakita ang dragon mula sa hawla, mukhang nagkamuflage ang nilalang. Samantalang si Hiccup na nakita ang lahat ng mga dragon ay napalaya na, inutusan niya ang kanyang mga kaibigan na umalis doon, bago pa dumating ang marami pa nilang mga kaaway. Kinaumagahan si Hiccup at ang kanyang mga kaibigan, kasama ang mga dragon na nagawa nilang palayain ay halos dumating sa Berk Village. Ngayon ang Berk Village ay mas malaki at mas advanced kaysa dati, maraming mga dragon na nakatakas mula sa mga mangangaso o mga ligaw na dragon na huminto sa Berk Village. Pagdating sa nayon, ay agad silang sinalubong ni Volca at Gobber. Agad nilang sinuri ang kalagayan ng mga dragon, na matagumpay na nailigtas ni Hiccup at ng kanyang mga kaibigan. Hindi sinasadyang narinig ni Volca ang pag-uusap ni na Fishlegs at Tuffnut, na nagsabing nailigtas nila ang dragon kagabi ng may kaguluhan. Pinaalalahanan sila ni Volca na iligtas ng palihim ang dragon, upang hindi magdulot ng digmaan. Pagkatapos ay lumapit ang isang batang dragon, sa malaking dragon na kakaligtas pa lamang. Ang malaking dragon na nakakita sa sanggol na dragon ay masaya at gustong makipaglaro sa kanya, ngunit ang paggalaw na kanyang ginawa ay lumikha ng kaguluhan sa Berk Village. Ang kanyang buntot ay hindi sinasadyang tumama sa isang haligi, na sumira sa mga dragon cage. Si Gobber ay nagalit kay Hiccup at sinabing, dapat sinabihan ni Hiccup ang dragon na huwag gumawa ng gulo. Pagkatapos ay sinabi ni Hiccup kay Toothless, na ngayon ay naging alpha, na pahintuin ang malaking dragon. Agad na tumahimik ang malaking dragon, nang marinig niyang umungol si Toothless. Matapos tumabi ang malaking dragon, laking gulat ni Gobber nang makita ang isang maliit na dragon, na itinuturing na isang jinx na nagngangalang Hobgoblin.
Pagkatapos noon, pumunta sina Hiccup at Gobber sa dining room. Doon ay nakita na ang silid kainan ay napakasikip, at puno ng maraming mga dragon na may iba't ibang laki. Hiniling ni Gobber kay Hiccup na huwag nang mag-uwi ng mga dragon, dahil natatakot siyang hindi niya makontrol ang mga ito, ngunit sinabi ni Hiccup na huwag mag-alala, dahil mayroon silang alpha. Maya-maya ay sumama sina Gobber at Hiccup kay Astrid, at sa kanyang mga kaibigan sa hapagkainan. Doon ay nagtanong si Gobber kung kailan magpapakasal si Hiccup kay Astrid. Ngunit hindi nagbibigay ng tiyak na sagot si Hiccup, dahil doon ay nahiya si Astrid at iniwan sila. Hindi nagtagal ay dumating si Aerith upang iulat kay Hiccup na mayroong dalawang barko sa Strait area, at naghanda si Hiccup upang salakayin sila. Lumipat ang eksena sa isang isla, kung saan pumunta ang isang lalaking pumapatay ng dragon. Ito'y nagngangalang Grimmel at ang kanyang dragon na Death Reapers, sa warlord ng kanyang matatagal na kaibigan. Dito ay inaanyayahan siya ng mga commander na makipagtulungan, para kunin ang kanilang mga dragon na kinuha ni Hiccup kahapon. Hindi nila kayang salakayin ang lugar ni Hiccup ng mag-isa, dahil pinuprotektahan ng Night Fury ang mga dragon. Dito ay hinihiling din kay Grimmel na makuha ang Night Fury, at dalhin ang buong kawan ng dragon. Bilang kapalit, babayaran ng commander si Grimmel ng halagang gusto niya. Lumalabas na ang komandante ay nagnanais na lumikha ng isang hukbo ng mga dragon, at mamuno sa buong mundo. Pagkatapos ay binigyan si Grimmel ng natitirang dragon bilang isang pain, isang babae na tinatawag na Light Fury at pumayag si Grimmel. Sa kabilang banda, naalala ni Hiccup ang sinabi sa kanya ng kanyang ama noong bata pa siya. Na sa likod ng paglubog ng araw, ay ang tahanan ng mga dragon. Ayon sa alamat, anumang barkong naglalayag na papalapit dito ay mahuhulog sa dulo ng mundo at hindi na makababalik, dahil sa binabantayan ng mga dragon ang pasukan sa nakatagong mundo. Pagkatapos ay tinanong ng maliit na Hiccup kung kasama ba doon ang Night Fury, at sinabi ng kanyang ama na lalo na ang Night Fury. Pagkatapos ay sinabi rin ng kanyang ama na isang araw ay mahahanap ni Hiccup ang nakatagong mundo, at isasara ito upang hindi na mag-away ang mga tao at ang mga dragon. Si Hiccup ay nakikita na ang Berk Island ay napakasikip para sa mga dragon. Kaya nais niyang hanapin ang isla upang ilipat ang mga nilalang doon. Dito ay biglang dumating si Astrid, at sinabi ni Hiccup ang tungkol sa lihim na lupain sa dulo ng mundo, at binabalak niyang ilipat doon ang mga taga-nayon ng Berk at ang mga dragon. Pero hindi naniniwala si Astrid sa pagkakaroon ng Secret Island, dahil mahilig magyabang ang mga marino na kilala niya. Tapos ay nagbibiruan silang dalawa, habang ninanamnam ang tanawin sa hapon.
Habang si Toothless ay may kakaibang nararamdaman sa kagubatan, nakita niya na merong puting dragon na nakahiga na gaya niya. Si Toothless ay dahan-daang lumapit sa dragon, at siya ay naakit sa puting dragon. Na tila sinalubong din ng White Fury ang pagdating ni Toothless. Ngunit agad inatake ng White Dragon sila Hiccup at Astrid nang napansin sila, at tuluyan nang lumipad papalayo. Pero agad itong hinabol ni Toothless, ngunit naglaho na ito sa kanyang paningin, habang sina Hiccup at Astrid na nandoon pa, ay tinawag nila itong Light Fury. Kinabukasan ay kakaiba ang kinikilos ni Toothless, dahil na in love siya kay Light Fury. Si Hiccup na nakakita sa gawin ni Toothless, ay naglalayong pumunta sa kagubatan, upang hanapin si Light Fury, at nang marinig iyon ni Toothless ay siya'y natuwa. Pagdating nila doon ay may nakita si Hiccup na kakaiba, napansin niya ang isang palasong may lason. Kaya naghagis si Hiccup ng matigas na kahoy sa harap ni Toothless, na agad namang lumitaw ang isang bitag. Doon ay agad na nakipagkita si Hiccup kay Gobber at Astrid na nag-uusap. Sinabi ni Hiccup kay Gobber na may naglagay ng dragon trap sa kagubatan. Nang malaman ito, nagalit si Gobber at balak niyang bugbugin ang salarin, ngunit agad itong pinigilan ni Hiccup. Hindi nagtagal ay dumating na si Eret, na nakilala niya ang palaso na may lason. Agad sinabi ni Eret na ang palaso ay kay Grimmel, ang pumapatay ng dragon mula sa kanyang bayan, at binalaan din niya si Hiccup na huwag magdala ng Night Fury kahit saan pansamantala. Nang gabing iyon, habang binabasa ni Hiccup ang librong iniwan ng kanyang ama, ay bigla siyang may narinig mula sa bubong. Lumabas na si Grimmel ay nakalusot sa kanyang bahay at agad niyang binaril si Toothless na natutulog. Pagkatapos noon ay sinabi ni Grimmel na kilala niya si Stoic bilang isa sa pinakadakilang mangangaso ng dragon na nakilala niya, at ngayon ang kanyang anak ay isang tagapagtanggol ng dragon. Sinabi rin ni Grimmel na siya ang pumatay sa lahat ng mga Night Fury, hanggang si Toothless na lamang ang natira. Gustong niyang kunin si Toothless kay Hiccup, pero ayaw siyang isuko ni Hiccup. Sinabi ni Grimmel na lason ang nabaril niya kanina, at saka siya lumapit kay Toothless. Pero nang mabuksan ng kumot, hindi iyon si Night Fury. Si Grimmel ay nahulog sa bitag ni Hiccup, at hindi nagtagal ay lumitaw si Volca at ang kanyang mga kaibigan. Isang inis na Grimmel ang agad na tumawag sa kanyang dragon na Death Reapers, para salakayin ang bahay ni Hiccup at sunugin ito. Pagkatapos noon ay umalis si Grimmel, na sinabing babalik siya at sisirain ang lahat. Matapos mapatay ang apoy, tinipon ni Hiccup ang lahat ng mga Viking. Sinabi niya sa kanila na kailangan na nilang mawala sa mapa o umalis sa isla ng Berk. Ipinaliwanag ni Astrid na nilayo ni Hiccup na dalhin silang lahat sa isang nakatagong isla sa kabila ng gilid ng kontinente. Sinabi din ni Hiccup na hindi lang sila Viking, kundi mga taong dragon.
Kung lumipat sila doon, maaari silang mamuhay ng mapayapa, kasama ang kanilang mga dragon nang hindi nababahala sa mga mangangaso. Matapos ang mahabang debate, sumang-ayon ang lahat sa plano ni Hiccup. Sa umaga, ang mga tao ng Berk at ang mga dragon ay naglakbay upang hanapin ang nakatagong isla. Habang nasa daan ay nakita ni Toothless si Light Fury, kaya agad niya itong hinabol. Gayunpaman, lumitaw si Light Fury sa likuran niya, na kinuha si Hiccup at binitawan sa dagat. Nang makita iyon ni Toothless ay agad niyang iniligtas si Hiccup, na ikinagulat naman ng Light Fury. Nang bumalik si Toothless matapos iligtas si Hiccup, ay nakita niyang nawala si Light Fury sa himpapawid at siya'y nalungkot. Samantalang dumating si Grimmel at ang kanyang mga kasamahan sa Berk, na wala ng laman. Ipinagpalagay ni Grimmel na ang mga residente ng Berk, at ang lahat ng mga dragon ay pumunta sa kanluran. Kinahapunan ay huminto sila Hiccup at ang mga taga-nayon, sa isla na kanilang nakita upang magpahinga. Sila'y nagpasyang manatili muna doon, hanggang sa matagpuan nina Hiccup at Toothless ang nakatagong isla na kanilang hinahanap. Sa gabi habang sila'y natutulog, naaamoy ni Toothless ang presensya ni Light Fury. Habang sumilip mula sa loob ng tent, nakita niya ang Light Fury at pagkatapos ay sinundan niya sa dalampasigan. Sumunod ay nagising din si Hiccup, nang mapansing nawawala si Toothless ay agad niya itong hinanap. Pagdating sa dalampasigan, ay nakita ni Hiccup si Toothless na kinukuha ang atensyon ni Light Fury. Kaya sinubukan ni Hiccup na turuan si Toothless mula sa malayo, para makuha niya ang atensyon ni Light Fury. Dito ay iginuhit ni Toothless ang Light Fury sa buhangin, at nakuha niya ang kanyang atensyon. Ngunit habang siya'y papalapit ay aksidenteng nakita niya si Hiccup. Kaya agad siyang umalis sa lugar. Nakita ni Hiccup na gustong sundan siya ni Toothless, ngunit hindi niya magawa kaya si Hiccup ay nakaramdam ng awa para kay Toothless. Pagbalik sa campsite ay plano ni Hiccup na gumawa ng artificial na palikpik, upang si Toothless ay makalipad ng mag-isa nang wala ang kanyang tulong, at syempre yung hindi kayang sunugin ng apoy. Nang matapos na gawin ni Hiccup ang palikpik, ay agad niyang ikinabot ito sa buntot ni Toothless. Mukhang napakasaya ni Toothless na lumipad mag-isa, nang walang tulong ni Hiccup. Sa kabilang banda, si Volca ay inalam ang sitwasyon ng mga kalaban, ngunit bigla siyang inatake ng mga dragon ni Grimmel, na hinahanap ang kanilang lokasyon, pero mabilis na nakatakas si Volca kasama ang kanyang dragon. Samantalang hindi sinasadyang makita ni Toothless si Light Fury, at sabay silang lumipad. Dito ay tinuturuan ng Light Fury na mawala si Toothless sa ere, kaya mas lalo silang naging close sa isa't isa.
Sa kabilang banda ay ipinagdiriwang ng mga Viking ang tagumpay ni Hiccup, na nakahanap ng magandang tirahan, ngunit hindi kay Hiccup, dahil nag-aalala siya tungkol kay Toothless kung sakaling mapahamak siya. Pagkatapos ay bumalik si Volca, at sinabi kay Hiccup na sinalakay siya ng mga dragon ni Grimmel. Sinabi din niya kay Hiccup na si Grimmel ay may daan-daang mga barko at kulungan, upang hulihin ang lahat ng kanilang mga dragon. Nang marinig iyon ay nagplano si Hiccup na salakayin muna ang barko, pagkatapos ay pumunta si Hiccup at ang kanyang mga kaibigan upang atakihin si Grimmel. Sa pagdating nila ay sinabihan sila ni Snotlout na maghiwalay, upang hindi malaman ng kalaban, ngunit alam na ni Grimmel kung nasaan sila, kaya inutusan niya ang kanyang mga dragon na salakayin sila. Nang sila'y makorner, ay tinawag ni Volca ang kanyang dragon at agad silang inilayo, ngunit hindi nila namalayan na naiwan si Ruffnut. Nang sila'y ligtas na, ay napansin nilang hindi nila kasama si Ruffnut, at napagtanto na naiwan siya doon. Pagkatapos ay sinabi ni Hiccup na ililigtas niya si Ruffnut kasama si Toothless, ngunit napagtanto niyang wala na si Toothless sa tabi niya, kaya si Hiccup ay nagdesisyon na hanapin muna si Toothless, at pagkatapos ay pinakiusapan ni Volca si Astrid na samahan si Hiccup. Samantalang si Ruffnut ay nakakulong sa lugar ni Grimmel, na patuloy sa pagsasalita tungkol sa maraming mga bagay, dahilan para mainis sa kanya si Grimmel, pero nakakuha siya ng ideya upang mahanap ang kanilang lokasyon, kaya pinalaya niya si Ruffnut para masundan. Sa kabilang banda sina Hiccup at Astrid na naghahanap kay Toothless, ay hindi sinasadyang nakakita ng whirlpool at pinasok nila ito. Pagdating sa loob ay namangha sila sa ganda ng lugar, lalo na't ang liwanag na ibinuga ng mga halaman doon ay nagpakinang din sa katawan ni Stormfly. Habang lumalalim sila ay nakita ni Hiccup si Toothless, na masaya kasama ang Light Fury, at siya ay naging alpha para sa mga dragon doon. Pero sa sandaling iyon, mula sa likod ni Hiccup at Astrid, ay may lumitaw na malaking dragon, na agad na umatake sa kanila. Si Toothless na nakakita nito ay agad na lumipad, para iligtas si Hiccup. Dito ay naalala ni Hiccup ang sinabi ng kanyang ama noong bata pa siya, na kung maramdaman niya ang pagmamahal, dapat ay handa rin siyang mawala siya, at nang sila'y nakauwi na, ay hiniling ni Hiccup kay Toothless na bumalik doon, ngunit biglang dumating sa lugar ang Light Fury na sinundan sila. Habang si Toothless ay nakaramdam ng sobrang saya, at hindi nagtagal ay dumating naman si Ruffnut. Nagulat si Hiccup sa nakita, at hindi makapaniwala na pinakawalan siya ni Grimmel ng ganun lang. Pagkatapos ay napagtanto ni Hiccup na sinundan ni Grimmel si Ruffnut, at biglang nagpakita si Grimmel na binaril ang Light Fury at si Toothless. Ngayon ay nagtagumpay si Grimmel na makuha ang dalawa, at ang mga dragon na nakakita nito ay agad namang sumugod, ngunit binantaan ni Grimmel si Toothless na papatayin si Light Fury, kung hindi niya susundin ang kanyang mga iuutos. Ngayon ay walang magawa si Toothless kundi sundin ang utos ni Grimmel, na isama ang lahat ng mga dragon.
Dito ay nakonsensya si Hiccup sa paglalagay kay Toothless sa panganib at sinubukan siyang pakalmahin ni Astrid. Pagkatapos ng lahat, plano ni Hiccup na ibalik si Toothless at ang lahat ng dragon na nakuha ni Grimmel. Sa una, ang iba niyang mga kaibigan ay hindi sumasang-ayon sa kanyang plano, na iniisip nilang si Hiccup ay baliw. Sa eksenang ito, ay ibinigay ni Grimmel ang lahat ng mga dragon na nahuli niya sa barkong pandigma ng commander at inilagay sa kulungan. Pero hindi nagtagal ay dumating si Hiccup kasama ang kanyang mga kaibigan, gamit ang isang wingsuit at sinipa si Grimmel mula sa barko. Agad na nagsimula ang labanan, pagkatapos ay umakyat si Grimmel sa layag ng barko upang tawagin ang kanyang mga dragon. Ngunit inatake siya ni Toothless, hanggang sa mahulog siya. Pagkatapos ay inihagis ni Hiccup ang kanyang sulo, patungo sa usok na ginawa ng dragon ni Grimmel at pinasabog ang barko. Dito ay nakita ni Hiccup si Toothless na papatayin na sana ni Grimmel, kaya agad siyang pumunta doon para iligtas si Toothless. At pagkatapos ay kinuha ni Grimmel ang Light Fury upang lumipad sila papalayo. Dito ay agad kumilos si Hiccup upang pakawalan si Toothless at sundan ang Light Fury. Habang sinusubukan pa rin ng mga kaibigan ni Hiccup na palayain ang mga dragon at sirain ang mga barko doon. Sa kabilang banda, si Hiccup ay hinahabol si Grimmel nang hinarangan siya ng mga dragon nito. Nagpatuloy ang pag-atake kay Toothless hanggang siya ay hindi na makagalaw, kaya ginamit ni Toothless ang kanyang bagong kakayahan para makawala. Si Grimmel na nakitang lumitaw si Toothless sa kanyang harapan, ay agad niyang pinaputukan si Hiccup ng lason, ngunit ang tinamaan ay si Toothless, na naging sanhi ng kanyang pagkahulog. Habang iniligtas ni Light Fury si Hiccup, na hiniling niya dito na iligtas si Toothless at hinayaan ang kanyang sarili na bumagsak. Agad na lumipad si Light Fury para iligtas si Toothless, habang si Hiccup ay nahuhulog kasama si Grimmel. Pero binalikan si Hiccup ng Light Fury, at si Grimmel ay tuluyan ng nahulog sa dagat. Sila ay nanalo laban kay Grimmel, at lahat ng mga dragon ay nailigtas. Dito ay hinaplos ni Hiccup si Toothless, at ibinigay niya ito kay Light Fury. Pagkatapos ay hinayaan niya ang dalawa, para bigyan sila ng space na magkasama. Sa eksenang ito ay hinayaan ni Hiccup si Toothless na sumama sa iba pang mga dragon, dahil ligtas ang lahat sa Hidden Island. Kaya lahat ng Viking ay nagsimulang magpaalam sa kanilang mga dragon, pagkatapos ay pupunta ang lahat ng mga dragon sa tagong lugar na pamumunuan ni Toothless, pero bago sila umalis, sinabi ni Hiccup na mahal din niya si Toothless at sila'y nagyakap. Pagkatapos ay sinabihan ni Hiccup si Toothless na umalis, at ang Night Fury ay nagutos sa lahat ng mga dragon na sundan siya at sila'y umalis.
Ang mga Viking ay nagtayo ng isang bagong lugar sa isla, at nang sumapit ang taglamig ay ikinasal sina Astrid at Hiccup. Ang kanilang kasal ay ipinagdiwang ng lahat ng mga Viking doon. Sa pagtatapos ng pelikula, sina Hiccup at Astrid ay nagkaroon ng dalawang anak, na sila'y naglalayag sa tagong isla at umaasa na makikitang muli si Toothless. Habang ang Night Fury ay nakakita ng barko na papalapit sa kanyang teritoryo, kaya nilapitan niya ito. Sa una ay hindi nakilala ni Toothless si Hiccup, ngunit matapos maamoy ang kanyang kamay ay agad itong natuwa at niyakap siya. Pagkatapos ay ipinakilala ni Hiccup ang kanyang mga anak kay Toothless, at ang pamilya ni Hiccup ay inimbitahan ni Toothless at ng Light Fury na lumipad. Doon, ay nakilala din nila ang mga anak ni Toothless. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kaya kung nagustuhan mo ang aking Tagalog movie recap ay paki-like naman at paki-click na rin ang subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na mag-iwan ng mensahe upang masuportahan ang aking channel. Maraming salamat po.